Alright, so good morning po sa inyong lahat, mga kahambol, ano po? At kamusta po kayong lahat? Well, I hope that we are all doing good po. Anyway, sa bidyong ito ay pag-uusapan naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng Meycauayan.
Patay! Yari!
Pero bago yan, kung bagong viewer ka pa nga lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na rin po pati yung bell notification. Alright, so ganito pala yon mga kahambol, ano po? Nagmula daw po pala ang salitang Meycauayan sa wikang Tagalog na may kawayan. Dahil daw po ang lugar na ito noon ay katatagpuan ng maraming kawayanan. Alright, so hanggang dun lang po muna ulit tayo, ano po mga kahambol, at sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito. At kung nagustuhan nyo nga po ang video ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. At bago nga po tayo matapos, ano po mga kahambol, shoutout po muna tayo kay Vincent Luis Novida. Actually, pinsan ko nga po yan. Nag-comment po kasi siya sa isang video natin at nagpapa-shoutout po siya. Alright, shoutout, shoutout sa'yo Vince, ano? At mabuhay ka hanggat gusto mo.